Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Balak na ngayon itong si BOTYOK na puntahan ang mga parang mga punso na nakikita nila doon sa gilid ng palayan. Balak na ng batang sundalo na sirain na ang mga ito at tuluyan na palayasin ang mga engkanto. Matapos na makapag-usok ang mga ito at matapos din na magamot nila ni Bituin at Gabi ang mga natamong sugat ng matandang lalaki, agad na nagpunta ang dalawang mga bata doon sa bahay ng mga nasaniban para ikabit na ang mga nagawa nilang mga habak para tuluyan ng layuan na ang mga ito ng mga masasamang mga espiritu. Samantalang sina BOTYOK, agad na kinausap na din itong si General Mata at nagpapaalam na din ang batang sundalo doon sa kapitan na kailangan ng wasakin na nila ang mga nakaumbok na lupa doon sa gilid ng palayan at palayasin na ang mga engkanto at patayin ang mga masasamang espiritu. Wika nitong si BOTYOK. Bigyan niyo lamang ako ng sampung mga minuto at palalayasin ko na ang mga ito. Kami lamang ni Bituin ang papunta doon. Dumito na lamang kayo. Binilinan din ng batang sundalo itong si Gabi na gamutin ang mga natamong pinsala sa anak ng kapitan. Wala man itong mga sugat, ngunit kinakailangan na gamutin ito ni Gabi ang pinsala nito sa aspetong espiritual.
Ilang sandali pa, sa patnugot nitong si Kapitan Lito, agad nang umalis sina Botyok at Bituin. Papunta na ang dalawa doon sa gilid ng palayan. Habang naglalakad pa ang mga bata, agad na nilang nasisipat ang ilang mga nilalang na nagpaparamdam na sa kanila. Ngunit sa tingin nitong si Botyok, hindi pa ang mga ito ang kanilang kinakailangan. Ilang sandali lamang nang makarating na mga ito doon sa gilid ng palayan, mas nakakaramdam pa ang mga ito ng mga presensya ng mga nilalang. Wika nitong si Botyok kay Bituin. Sirain na natin agad ang lahat ng mga tirahan ng mga ito, Bituin. Kung may mga engkantong papalag, tapusin agad natin ang mga ito. Ngunit ang mga espiritong dyablo, kailangan ubusin natin ang lahat ng mga ito. Talasan mo na ang iyong pakiramdam. At pagkatapos nag-uusal na itong si Botyok ng mga orasyon. Ngunit hindi pa iyon natapos ng batang sundalo. Agad na may nakita silang maliit na nilalang ang nakapatong doon sa may punso. Agad na nabatid nitong si Bituin na duwindi ang isang iyon. Mariin itong nakatitig kay Botyok. Nakahanda naman itong si Bituin kung sakaling magpapakita ng masasamang galaw ang mga engkanto. Hindi siya magdadalawang isip na tapusin agad ang mga ito. Matapos na magawa iyon ni Botyok, lumapit na ang batang sundalo doon sa kinaroroonan ng duwende. Ngunit hindi nila inaasahan ang sasabihin nito sa kanila. Kaibigan, alam ko kung anong pakay ninyo. Wala na kaming magagawa sa mga bagay na iyan. Dahil sa masasamang espiritu, nadadamay pa ang aming angkan. Ngunit nais kong ipaalam sa iyo na wala kaming kinalaman sa kanilang mga pinaggagawa. Ginamit din lamang kami ng mga ito. Ramdam ko ang lakas mo, bata. Gawin mo na agad ang pinaplano mo. At nang matapos na ang kanilang kasamaan, bago pa darating ang kabilugan ng buwan, dahil sa mga pagkakataon na ito, maaaring mas lumakas pa ang kanilang presensya at mas marami pang makakapasok dito sa mundo ninyo. Tanging sagot naman nitong si Botyok. Umalis na kayo sa lugar na ito dahil papasabugin ko ang lahat ng mga pagmamayari ng sinumang engkanto o maging ang mga masasamang espiritu.
Nang marinig iyon ng duwende, kumaripas agad ito ng takbo at agad na inaabisuhan ang mga kasamahan na kailangan na nilang lumisan kung ayaw nilang mamatay. May kalayuan pa sina Botyok at Bituin, naramdaman na nila kung gaano kabigat at kalakas ang tangan ng dalawang bata, lalong-lalo na ang batang sundalo. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang ikinarga nitong si Botyok ang kanyang mga orasyon na pangkitil sa kanyang kanang kamay. Susubukan ngayon nitong si Botyok ang ikalawang anyo ng orasyon na pangkitil. Hindi pa niya ito nasusubukan. Kakaiba kasi ang kanyang orasyon na pangkitil na nasa ikalawang anyo. Wala kasi itong makikitang pagsabog tulad ng kanyang unang anyo. Ngunit mas nakakapaminsala ito, lalong-lalo na kung ang mga nilalang ng mga engkanto, lamang lupa o mga dyablo ang matatamaan. Ilang sandali pa, nang matiyak ng batang sundalo na wala na doon sa paligid ang mga duwinding iyon, agad nang pinakawalan ng bata ang isang sapak na tumama naman doon sa lupa. Pagkatapos, biglang yumanig ng napakadali lamang. Ngunit ang mga punsong naroon, agad nang nawawasak ang mga ito at may mga maliliit na biyak din ang lupang nasa paligid. Maagap naman na kumilos agad itong si Bituin. Nakikita na niya ang mga espiritong biglang nagpulasan. Gamit ang mga usal ng kanyang librita, agad na hinuli niya ito isa-isa. Ngunit sa napakabilis na paraan lamang. Habang itong si Botyok, maagap din na gumawa ng mga dasal ang bata para maharangan ang mga espiritong nandoon at hinding-hindi na makakatakas pa ang mga ito sa kanila. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, kumilos na din itong si Botyok. May kinuha itong langis na kulay pula at isinaboy niya iyon sa buong paligid ng lugar. Bawat matamaan ng mga espiritu, agad na naigapos ang mga ito doon sa mga usal na ipinabaon ni Botyok doon sa langis na iyon. Kaya makalipas lamang ang ilang mga segundo, nahuli na nila ang lahat ng mga ito. Wika nitong si Botyok kay Bituin. Bituin, ipadala mo na sa kawalan ang lahat ng mga iyan. Siguraduhin mong hindi na makakatakas pa ang mga iyan at doon na nila sasapitin ang kamatayan.
Ilang sandali lamang muling gumawa ng usal itong si Bituin at makalipas lamang din ang ilang mga segundo, agad nang mayroong tatlong mga anino ang nagpapakita doon sa lugar. Nagulat pa nga itong si Botyok dahil alam niya kung anong klaseng mga anino ang mga ito. Nakikita na niya ito na ginagamit ni Nanay Candida. Hindi niya inaakala na kaya na pala ng batang babaylan ang mga ganong uri ng mga kakayahan. Kaya mas lalong namangha itong si Botyok sa kakayahan ng batang si Bituin. Kakaiba na din ang antas nito sa mga aspitong mga orasyon at mga usal. Ilang sandali pa kung gaano kabilis na nagpapakita ang mga anino, ganon din kabilis na biglang naglaho ang mga ito. Agad na wika nitong si Botyok. Magaling Bituin. Ngayon, nakakatiyak na akong wala nang manggagambala pa na mga masasamang espiritu sa lugar na ito. Makapagpatuloy na rin tayo sa ating pag-usad doon sa kabilang bayan. Tara na, bumalik na tayo doon sa kinaroroonan nila ni General Mata. Pagkatapos walang anumang naglalakad na ang dalawang mga bata pabalik doon sa bahay sa unahan. Agad na sinabi ni Botyok na wala na ang mga masasamang espiritu at wala na din ang mga engkanto pagdating ng dalawa doon sa kinaroroonan nila ni General Mata. Kaya sa tingin ng batang sundalo, matatahimik na ang buhay ng lahat ng mga tao dito sa Baryo Ipil at hindi na sila matatakot pang gumala doon sa gilid ng mga palayan at wala na silang iiwasan pa. Manghang-mangha ang kapitan sa kakaibang kagalingan ng dalawang mga bata. Unang beses na nakakita ng ganon kabagsik ng mga albularyo ng mga bata pa ang kapitan. Matapos naman iyon, tuluyan ng nagpapaalam na ang grupo nila ni General Mata sa kapitan at sa mga taong nandoon. Lubos-lubos naman na nagpapasalamat ang mga taong natulungan nila. Makalipas ang ilang mga sandali, papalabas na ang mga bata doon sa baryong iyon at tuluyan ng tinatawid na nila ang malalagong kakahuyan na namamagitan sa Kampo Onse at Kampo Dose. Ilang oras na lamang at marating na nila ang Kampo Dose. Makalipas ang ilang oras, saktong pagpatak ng alas kwatro ng hapon, binabaybay na nila ang daanan ng Kampo Dose. Tulad ng ibang mga kabundukan, magaganda din ang tanawin sa lugar na ito. Hanggang sa dumana ang mga ito ng ilang mga kabahayan.
Ngunit malayo pa ang lugar na pakay nila. Nasa unahan kasi nito ang bayan ng Campo Dose. At dahil napakalaki ang lugar na ito, maaaring bukas pa nila ng hapon tuluyang marating ang lugar na iyon. Iyon lamang kung walang magpapakita sa kanila at walang mga kalaban na mangahas na pigilan sila. Ngunit natitiyak ni General Mata na nakaabang na sa kanila ang mga albularyong dyablo doon sa mga lugar na sakop ng Campo Dose. Hindi nga lamang nila mahulaan kung saan ang insaktong lugar na magsagawa ng mga pag-atake ang mga ito at kung anong oras. Ngunit natitiyak naman nitong si General Mata na nakahanda na ang mga bata kung sakaling magpapakita man ang mga iyon. Ilang sandali, nang papakagat na ang gabi, nagpasyang maghanap na ang mga ito ng magandang pwesto para makapagpahinga. Kakaiba din ang baryong napasukan nila ngayon dahil magkakalayo ang mga kabahayan. Hindi tulad sa mga nadadaanan nila na kadalasan ng mga kabahayan nasa gilid ng mga kalsada. May mga nakikita din silang mga kahon ng palayan. Ngunit hindi ito kalawak. Mas mapapansin mo pa ang malawak na taniman ng tubo sa buong paligid. Nang makakita ang mga ito ng mga puno ng duhat na nasa gilid lamang ng kalsada, agad nang nagpasya ang mga ito na magpapahinga na muna. Agad nilang itinabi ang kanilang mga sasakyan. Magkakatabi ang dalawang sasakyan doon sa gilid ng kalsada. Mayroon lamang isang metro ang pagitan ng mga ito. Sinadya nila iyon dahil balak ng general na doon na sila mamahinga, samantalang sa bubong naman ang tatlong mga batang sundalo at sa loob ng isa pang sasakyan ang mga batang paslit. Matapos na makapaghapunan ang mga ito, tulad ng kanilang nakasanayan, nandoon na sa bubong ng mga sasakyan ang tatlong mga bata. Naglatag na din ng mga usal itong si BOTYOK sa buong paligid. Samantalang ang mga paslit, maagang nagpapahinga ang mga ito doon sa loob ng isa pang sasakyan. Lumipas ang ilang mga minuto, nakaidlip na ang mga ito. Nasa pagitan ng dalawang sasakyan sina General Mata, Upong at itong si Corporal Roman. Samantalang doon naman sa bubong ng kanilang sinasakyan at kinaroroonan ng kayamanan, nandoon sina BOTYOK, Kimba at Nonoy. Tulad ng mga paslit, maagang nakatulog din ang mga ito. Matiwasay at mapayapa ang buong kapaligiran at dahil nga nasa bukid at maraming mga puno ng kahoy ang nasa paligid, malamig ang simoy ng hangin na naging dahilan para mahimbing ang kanilang pagkakatulog.
Ngunit pagpatak ng alas dos ng madaling araw, nakakaramdam ng kakaibang pag-iinit ng katawan itong si Butchok. At pati rin pala sina Kimba at Nonoy, naramdaman nila na may mga nilalang ang umaaligid sa kanila sa mga oras na iyon. Agad na napabangon ang batang sundalo at sinubukan na hagilapin ang maaaring kinaroroonan ng mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, dahil bumangon na din itong si Nonoy, agad na wika ni Butchok sa kanyang matalik na kaibigan. Buddy, mukhang may mga bisita tayo ang nasa paligid. Hindi ko lamang mawari kung mga engkanto ba ang mga ito na nakatira dito sa gubat o iba pang mga nilalang na tayo talaga ang sadya. Subukan kong amuyin ang kanilang pagkakilanlan, buddy. Ang sagot naman nitong si Nonoy na biglang nawala lamang sa tabi nitong si Butchok. Bigla na pala itong umigpaw papunta doon sa itaas ng puno ng kahoy at pagkatapos agad na inaamoy-amoy nito ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan hanggang sa mahagilap na nga nito at mapagtanto kung anong klaseng mga nilalang ang nasa paligid. Mga lamang lupa na katulad ng mga nilalang na umaatake sa kanila doon sa Kampo Onse, doon sa malawak na lugar. Kaya agad na hinala ng mga bata na maaaring umaaligid na sa kanila ang mga kampon ng Lost Soul. Maaaring alam na ng mga ito ang kanilang presensya dito sa Kampo Dose. Agad na inutusan ni Butchok itong si Kimba na humanda na at maghanap na ito ng magandang pwesto. Habang itong si Nonoy, mabilis nang tumalon ang bata papunta doon sa isa pang sasakyan at agad na inaabisuhan sina Lolo Usting na may mga nilalang ang umaaligid na kampon ng mga albularyong dyablo. Agad na naalarma ang mga ito. Pati sina General Mata, hindi makapaniwala ang mga ito na maagang magpaparamdam ang kanilang mga kalaban. At dito pa sa bukana ng mga barangay ng Kampo Dose, agad na kinuha ng mga ito ang kanilang mga baril at agad na sinipat-sipat ng mga sundalo ang maaaring kinaroroonan ng mga ito. Samantalang sina Butchok at Nonoy, nakahanda na rin ang dalawang mga bata. Ilang sandali, agad nang bumaba na din ang dalawa. Balak ng dalawang magkakaibigan na subukan na sipatin nila ang kinaroroonan ng mga nilalang. Agad na umibis ang dalawang mga bata doon sa gilid ng mga tubuhan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, Tuluyan na din na naglaho ang kanilang nararamdaman. Makalipas ang ilang mga sandali, bumalik na ang dalawang mga bata doon sa kanilang mga sasakyan. Sa isip ngayon nitong si General Mata, mukhang minarkahan na sila ng mga ito. Wika nitong si Butchok. Mukhang umalis na ang mga nilalang na ito, General. Baka minarkahan lamang tayo ng mga iyon at maaaring anumang oras aatake na ang mga ito sa atin. Kaya kinakailangan natin ng dubling pag-iingat. Nakakaramdam na ako ng malalakas na mga presensya. Maaaring minanmanan na tayo ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, muling umusad na ang kanilang sinasakyan. Madilim pa sa mga pagkakataon na iyon ang buong paligid. At habang umuusad ang mga ito, mariin na din na nagmanman ang mga ito sa kanilang kapaligiran. Makalipas ang ilang mga oras, nang magpapakita na ang haring araw, saktong pagdating naman ng mga ito doon sa isa pang pamayanan. Pansamantalang tumigil muna ang mga ito dahil nakakaramdam ng kakaibang mga presensya sina Tenyente Musang at kakaiba ang kanyang hinala sa kanyang naramdaman sa buong paligid. Sa isip ng batang sundalo, maaaring nasa paligid lamang ng lugar ang mga kampo ng Lost Soul. Agad na bumaba ng sasakyan itong si General Mata at lumapit ito kay Butchok. Bulong na tanong ng General. Bakit, Tenyente Musang? May mga naramdaman ka bang mga hindi kaya-ayang mga nilalang dito sa paligid? Nandito na ba sila? Sagot naman ni Butchok sa mahinang boses. Sa palagay ko, General Mata, maaaring nandirito na ang ating mga kalaban. Kaya agad nang nagpalingon-lingon ang general sa buong kapaligiran at nakakaramdam na ito ngayon ng kaba. Agad naman na lumapit din itong si Nonoy. Wika nitong si Nonoy. Bade, masama ang hinala ko sa mga nakikita natin sa buong paligid. Kakaiba ang mga naamoy ko. Naamoy ko ang kakaibang amoy ng mga kampo ni Satanas. Sagot naman nitong si Butchok. Oo, buddy, humanda ka na. Mukhang may mga inihandang regalo na kakaiba ang mga ito sa atin. Ikaw, Kimba, sabihin mo kina Lolo Usting na mag-iingat na ang mga ito at humanda na din ang mga taong nandoon sa mga kabayan. Sabay na lumingon ang mga ito sa kanilang kinaroroonan at pagkatapos may nakita silang dalawang mga matatandang ugod-ugod ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Makalipas ang ilang mga sandali, wika nitong si Butchok kay General Mata.
General Mata, hindi mga matatanda na tulad ng ating nakikita ang dalawang iyan. Bumalik ka na doon sa loob ng sasakyan at sabihin mo kina Kuya Upong at Korporal na mag-iingat at humanda na dahil napapalibutan na tayo ng ating mga kalaban. Hindi iyon maintindihan ni General Mata. Wala kasi siyang ideya kung paano sila napapalibutan. Wala naman siyang nakikitang mga kahinahinalang mga nilalang maliban doon sa dalawang mga matatanda na papalapit kay Butchok. Ngunit itong si Nonoy, naamoy na nito ang baho ng dalawa na parang mga nabubulok na laman. Napapaangil na itong si Nonoy, habang itong si Butchok agad na itong nag-uusal ng mga orasyon at inilatag na doon sa buong paligid. Bumaba na din sina Lolo Usting at Utoy doon sa ikalawang sasakyan. Nagpunta agad ang mga ito doon sa ikalawang sasakyan na nasa gilid lamang ang mga ito at mariin na nakikiramdam. Habang itong si Bituin, agad na gumawa ito ng mga malalakas na mga puder para hindi na maulit ang mga nangyayari sa kanila doon sa mga nakaraang araw nang atakihin sila ng mga ito galing sa ilalim ng lupa. Nang makalapit na ang dalawang matanda sa kinaroroonan ni Butchok, agad na wika ng matanda na napakaitim ang mga mata at kakaiba ang tulis ng kanilang mga kuko. Bata, saan naman kayo papunta? Hindi maaaring daanan ang kalsada sa unahan dahil kasalukuyan na kinukumpuni pa ito. Mas nakakabuting doon kayo sa kaliwang kalsada dumaan. Ang sagot naman nitong si Butchok na nakipagtitigan na doon sa dalawang mga matatanda. Huwag niyo nang paikutin pa ang aming isipan. Ipakita ninyo ang tunay ninyong anyo. Batid kong walang mga kabahayan ang nandirito. Kaya sa ginawa ninyong ito, mukhang kailangan ko nang patayin kayong lahat. Nang marinig iyon ng dalawang mga matatanda, agad na napapangiti ang mga ito at agad na bumuka-buka ang mga bibig. At dito na rin kumilos itong si Butchok. Agad na lumundag ang bata papalapit doon sa dalawang matanda. At pagkatapos agad na umindak ang bata sa lupa. Ngunit bago pa matapos ni Butchok ang pangatlong pag-indak, biglang nagtilian ang dalawang mga matatanda. Humaba ang mga kamay ng mga ito at agad na hinawakan ng mahigpit ang katawan ng batang sundalo.
Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nagiging putik na ang katawan ng bata at humalo agad ito sa lupa. Kasabay doon, biglang sumulpot itong si BOTYOK sa likuran ng mga ito at agad na inatake ng batang sundalo ang dalawang matanda. Agad na napuruhan ng bata ang isa doon sa dalawang mga matatanda. Hindi nila kasi inaasahan iyon at sa bilis din ng kilos nitong si BOTYOK, hindi na nagawa ng isa na makailag. Ang dalawang matatandang ito ay membro mismo ng Lost Soul at ang lahat ng mga taong nasa paligid ay mga alagad ng mga ito. Linlang din lamang ang mga nakikita nilang mga kabayan at mga tao dahil ang totoo, mga kampo nila ang lahat ng mga ito at kanina pa sila inaabangan ng grupo ng mga ito.